Limpyo mi og balay. Tan-awan ninyo guys ang akong kauban maglimpyo og balay oh. Mao na siya. Ko kabalo kung motabang siya og limpyo o mag sagbot-sagbot na siya. Wala pa nag-abot ang iyang mga igsuon, eskwela. Paabot si ate. Mao nang kami sa duha. Kami sa daw duha. Kami sa duha. Mm, tanawan ninyo akong kauban oh. Oh. Mao na akong kauban. Oh. Tanawan ninyo akong kauban oh. Oh. Hello, baby. Tabang kalimpyo, baby. Ha?
Oh.
Mm, tabang kalimpyo. Ha? Bye-bye, bye-bye.
Ha.
Ha. Ha.
Ha.
Ha. Ah, sound sa monkey. U, u, u. Mm. Ah. <laughs> Monkey, monkey. Ah.